Hello po guys! So for today's video ay gusto ko lang ibahagi if in case lang na gusto nyo bumili ng bahay at lupa para magkaroon din kayo ng kaalaman, konting kaalaman. So gawin mo ito para katibayan na ikaw na ang may-ari ng lupa at bahay at malalaman mo talaga kung legit si seller sa buyer pag ganito ang ginagawa. Kaya naman ito, ibabahagi ko lang sa inyo para magkaroon din kayo ng konting kaalaman. So ayan, nandito na nga kami guys kasi dito kami magharap-harap sa attorney. Malapit lang kasi yung office ni attorney dito guys sa Star Mall. So ayan. So nandito na nga kami guys. So pinaparedy kami ng isang valid I D. So ayan, tapos ipapasirox mo lang, tapos yun ang ibibigay mo, no, nakatibayan na ikaw yung bibili ng bahay at lupa. At so mahigpit na ngayon guys, kasi nga kung sino yung nakaperma sa titulo, dapat yun din ang magperma sa deed of sale and then acknowledgement. Dapat yun din ang magperma. So ang nagperma nga sa titulo ni seller ay kanyang magulang. Kaya naman, ayan, tinatawagan pa niya ang kanyang magulang kasi hiningaan din ng isang valid I D. So sabi naman namin baka pwede magpagawa na lang kami ng power of attorney. So hindi naman daw pwede, kaya ang gagawin na lang namin ay ayan, pagkatapos namin magperma, so ipapa-L B C na lang muna sa magulang ni madam na yung nagbibenta sa amin ng bahay para mapirmahan ng kanyang magulang. At syempre guys, bago nyo permahan yung deed of sale, kailangan magkaparehas ang kung ano yung nakasulat sa titulo, dapat yun din ang nakasulat sa deed of sale. So ayun guys, kaya mabusisi talaga, binasa ko talaga lahat. So ayun, nakita ko nga ang nakasulat doon ay lupa lang, kaya ayan, sinabi ko kaagad kay attorney, so nabago niya kaagad, di ba? Kasi nga bahay at lupa yung binibenta ni madam, dapat yun din ang nakasulat doon sa deed of sale para if in case na asikasuhin ko sa pag mag-asikaso ako ng papeles ay hindi tayo magkakaproblema. Kasi nga guys, magpapa-change title pa kami, no, na ipalit sa name namin yung bahay para okay na, no, para tayo na talaga ang may-ari. So dito mo talaga malalaman kung legit si seller. So ayan guys, so ayan talaga namang legit talaga kasi hindi siya kaagad na hindi niya kaagad kinuha yung pera. So ayan, inaayos niya muna na dito, nagharap-harap muna kami sa attorney para hindi kami din mahirapan pag kami naman ang mag-asikaso. Akala kasi natin pag bumili tayo ng bahay ay wala na tayong babayaran. So ang dami palang proseso guys, no? Pag Bumili ka pala ng bahay ay marami ka pang babayaran, magbabayad ka pa ng tax, marami pa talaga kaming aasikasuhin guys. Kaya ayan, mag-iipon pa ulit. So ito nga guys, magpepirma na kami ng deed of sale. So tatlong page to, tatlong permahan at saka tatlong page din na acknowledge receipt kasi ito talaga ang pinakamahalaga. So ayan, ipapanotaryo yan pagkatapos magperma. So wala nga yung mama ni madam kasi yun ang nagpepirma sa titulo, kaya ipapadala pa namin sa L B C. So ayan. Kaya yan, nagpirma muna kami. At syempre, nabasa ko na yan nang talagang binasa na natin kasi kung anong nakasulat dun sa acknowledgement na pinag-usapan yung presyo, yun dapat ang nakasulat din doon. So yun yung, yun yung kasi katibayan na resibo kasi yun guys, nakatibayan na nagbabayad tayo kay seller. So yung deed of sale naman, katibayan na binibenta sa atin yung bahay kasi yun ang nakasulat sa atin. So ayun guys, nagutom nga kami, kaya nagmerienda muna kami dito sa bahay. Nandito na kami guys bago magbayaran. So ayan, nagutom kami doon guys kasi ayun, ang tagal din namin doon kasi nga maraming maproseso, maraming mga hinahanap, no? So ito na nga guys, nasa kamay na natin. <laughs> Hawak ko na ang ating mga papilis na katibayan na mayroon na tayo talagang bahay at lupa. Ito kasi talaga ang gusto ko guys, yung may titulo, no, para hindi tayo kabahan pag mayroong magche-check. <laughs> At mayroon tayong pinanghawakan ng mga papilis. At ito nga guys, ayan. Kaya ang saya, nakikita na natin yung mga pinaghirapan natin. Talagang ang sarap sa pakiramdam guys, no? Pag ganito na dati, nangarap ka lang. So ngayon, nandito na. Kaya thank you Lord. At ito guys, talaga namang ang saya, ang sarap sa pakiramdam.